Ba, ano yun, yung?
Nandun yun ah. Sa box. Yung manok-manok.
Ayan.
Andun sa may box.
Ano yun?
Sigurado ka.
Andun, check mo. Ayun oh, dun sa box na nakita ko kanina yung binibidyo ko eh.
Chet, chet.
Ayun oh. Dun sa box na yun.
Ano yun?
Naka-plastic.
Pagkain po ng ano, aso. Andiyan po sa likod. Poso. Yun nga, doon nga po kumukuha sila.
Patay ka.
Yan, kumuha ka ng ano, yan. Andyan? Pagkain ng aso?
Sa bomba? Sa bomba? Opo.
<laughs>
Pagkain ng aso?
Ayan na, uuwi na sila. Ay, yung aso talagang pumunta kay Busyong.
Kunin nyo na lang.
Ayun, sumiksik talaga kay Busyong yun, oh. Hala.
Sure daw para makaiwan siya.
Wala, hindi mo.
Amo talaga niya yun.
Akin na nga yan. Ayusin mo. Ayun, dyan sa gilid. Yung white na yan. Ay, yung plastic sa fifty size.
Hmm. Sige na. Sige, bye-bye na. Sige, ingat kayo. Bye.